Hindi ko na may na ko. <laughs> mo na maiintindi mahal. Sa loob ng isip mo na babaghod din ako. <laughs> pero hindi mo na ako ay. Hindi na kita mahal. Ang <laughs> pero ikaw. Oh. Kadali ng sayo ko layuan na ako. Napakadali ng sayo na iwan ako. Hindi ako laruan na kapag sa wakal na man. Handa ako mag-iwan na lang ako na wala ng halagang